Newsline.
Lightmates, nagbabala ang Department of Health sa publiko hinggil sa masamang epekto sa katawan ng tao ng pagtuturok ng intravenous o I V glutathione. Paliwanag ni Health Secretary Ted Herbosa, delikado ang I V glutathione sa katawan dahil kaya nitong sirain ang mga bato na maaaring magresulta ng kamatayan. Habang sinabi rin ng kalihim na ginagamit lang ang stem cell therapy sa anim na otorisadong pagamutan lamang bilang rescue medicine sa komplikasyon sa sakit na cancer. Ito ay ang Lung Center of the Philippines, Makati Medical Center, National Kidney and Transplant Institute, Asian Stem Cell Institute at Saint Luke's Medical Center sa Taguig at Quezon City. Pinaiimbestigahan naman ng D O H sa kanilang regional office ang klinikal na umano'y nagturok ng glutathione at stem cell sa isang thirty-six years old na nasawing babae sa lungsod ng Quezon. Binigyan din pa ng ahensya na hindi rehistrado ang glutathione sa Food and Drug Administration para gamiting pampaputi ng kutis. Nababahala naman ng F D A hinggil sa paglipana ng mga health and beauty salon, wellness spa at beauty clinic na nag-aalok ng I V glutathione, vitamin C at iba pa para pumuti. Binigyan din pa ng F D A na side effect talaga ang glutathione na pumuti, ngunit lason naman ito sa atay, mga bato at nervous system habang mataas ang hawaan ng Human Immunodeficiency Virus o H I V, Hepatitis C at B kung hindi lisensyado ang magtuturok.